Sa gitna ng debate ng mga senador hinggil sa kapalaran ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dito sa labas ng Senado sa Pasay City, malinaw ang panawagan ng mga progresibong grupo. Ituloy ang paglilitis laban sa pangalawang pangulo. Mula umaga hanggang hapon, kabi-kabila ang mga nangalampag sa Senado ngayong Miyerkules, August six. Dinaluhan ito ng mga dating mambabatas, grupo ng mga manggagawa, kabataan, kababaihan at iba pa. Sa isang talumpati ngayong hapon, tinuligsa ni dating Bayan Muna Representative Teddy Casiño ang motion to dismiss na inihain ni Senador Rodante Marcoleta sa sesyon. Bukod sa panawagang ituloy ang paglilitis, iginiit niya na hindi muna dapat pagbotohan ng Senado ang impeachment trial ni Duterte base sa desisyon ng Korte Suprema na ideklara ang kaso na unconstitutional. Aniya, dapat hintayin muna ang desisyon ng Korte sa motions for reconsideration na inihain ng Kamara at ibang civil society groups laban sa ruling ng Supreme Court.
It will be premature for the Senate to uh, make a decision right now, considering na may apila pa ang uh, Korte Suprema. So at the minimum, ang panawagan natin sa Senado, huwag muna pagbotohan ito. Gusto nila, pagdebatehan nila, but huwag muna pagbotohan hanggat walang final na desisyon.
Ganyan din ang isa sa panawagan ng Tindig Pilipinas Coalition, isa sa mga grupong nagprotesta kaninang umaga. Ayon kay Kiko Aquino Dee, apo ng Democracy Icons na sina dating Senador Ninoy Aquino at dating Pangulong Cory Aquino, umaasa pa rin sila na magkaroon ng trial sa tulong ng traditional opposition senators. Samantala, President Present din sa protesta ngayong araw ang Makabayan Bloc members noong nineteenth Congress na sina dating A C T Teachers Party List Representative France Castro at dating Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Sina Castro at Brosas ay kasama sa mga nag-endorso ng ikalawang impeachment complaint laban kay Duterte noong December twenty twenty-four.
Kapag halimbawa, pinatay na nila ngayon ay makakaasa sila ng malawakang pagkilos ng mga mamamayan dahil uh, mayorya ng ating mga mamamayan ay sinasabi na dapat ay ituloy ang paglilitis.
Dapat lamang, no, na panghawakan ng Supreme uh, ng ano ng Senado na sila ay hiwalay din bilang legislative, no, at co-equal body ng judiciary at ng um, executive. Kaya dapat meron sariling desisyon din ang uh, Senado kaugnay dyan.
Ayon kay Brosas, bukas sila sa paghahain ng bagong impeachment complaint laban kay Duterte kung kakailanganin. Giit naman ni Castro, hindi pa yan napag-uusapan sa ngayon dahil ang prioridad daw ay matapos o ituloy ang paglilitis laban kay Duterte. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.